Wide camera. Testingin natin. Comfort yan eh.
Ha?
Comfort.
Oo. Ito na.
Ayun nga sana kukunin ko three point, ano eh, three point nine.
Lagay mo na nga lang ito. Matamad ako magbitbit.
Okay na. Tara na.
Asan na si ate?
Ito, nasa likod mo. Ito, naipit na. Sumunod sa'yo.
Di ba? Bilis lang ako. Yung down ko, tignan lang.
Oh, mine. Ikaw mag...
Ha?
Sinundan ka.
Isang ano lang yung binit ko, pang ano, gusto magpabango, hindi ko na masyado magdamit. Pasugot mo, tapos wala na naman.
Daming tao sa wahj mart ngayon.
Sabi ko, ang haba ng pila.
Friday.
Doon lang tayo sa likod.
Doon tayo sa likod kasi doon tayo kukuha ng tubig.
Oo nga. Tara, doon tayo sa...
Hindi, ayun o, meron na sa harapan, oh. Ayun o. Ayun o, yung harap, oh. Pero yung pila nasa likod nito, wag kong, wag kong isingit.
O tara, hanapin natin yung pila sa likod.
Sa likod, sa likod kasi, konti lang ang pila.
Saan?
Tara, doon na tayo sa labas sa likod.
Sige, sige. Tapos, saka tayo babalik dito.
Hindi na, doon na tayo lumabas.
Tayo dito.
Doon na tayo lumabas.
Doon tayo lalabas, kuha tayong taxi doon na.
Putang ina, gugutom baga ako.
Ay, nagugutom daw.
Yan, oh. Okay, banggay nyo.
Ako ng malaman.
Diyan, diyan tayo. Diyan tayo maghanap ng ano, yun oh, puno. Ito ang pilas pila oh. Ang dami, haba ng pila.
Ang haba ng pila.
Siyempre, madaming tao ngayon. Madami ngayon. Haba ng pila.
Naman siguro ba na yung baga na? Hindi naman siguro.
Ito ang pila oh. Oh, tiyaga lang. Tiyaga lang yun oh. Diyan oh.
Magkano ba to?
nineteen lang, tsaka sixteen.
sixteen ito, sixteen.
Toria.
nineteen yun.
Tor. Ito, ayan.
Ayoko ng down yun. Masyadong mabango. Masyadong gastos sa
Ang dami ano.
Isuli ko na lang to.
Hindi.
Isuli ko na lang pala yung damit. Hinayaman man kasi ako dito. Mine, mine.